For today's Aldaw video kaibigan ay nagbabagyo. So may nag-order sa atin ng uh, artisan egg mula sa Cebu, San Isidro, Isabela. So nandito kami ngayon sa Quezon Outpost.
I-deliver namin yung na-order na itlog sa San Isidro, Isabela. So tingnan nyo, oh, walang patawad talaga si Christine.
Wet na wet na talaga yung daan dito. So ayan, pati dito sa may Victoria, San Isidro, Isabela ay baha na rin yung daan dito. So mataas tong lugar na to, baha pa rin. Pirmi nga kay ayos at idalanin. So nandito na tayo sa letter S na papuntang Rizal, San Isidro, Isabela. Kitang-kita naman yung tataltalunan dito na parang dagat na. Shoutout dun sa nag-order ng artisan egg natin, kay Boss Basilio sa Cebu, San Isidro, Isabela.
Sino ti kayat na ti order, comment down below.
Ito kan ka. Sa lakas nga ng ulan at ito yung nangyari na dito.
True.
Uh, nag-flood na. So ayan, muntik na maabot dito sa daan.
Keep watching lang kaibigan, kami naibusan nak ti may baga. So buyain nyo pa lang. So malapit na pala kami dito, kaya uh, ayan, hinintay namin yung kukuha.
True.
At ito na. Uh, thank you Boss Basilio sa pag-avail ng artisan Ito.
eggs.